Hello there, Virgo. Welcome to your monthly reading. So, Virgo, this reading is for the month of June. Love reading for Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus. Virgo, hindi lahat ng Virgo makaresonate sa reading na to. So, takes what resonates and leave the rest. Cross watchers, pwedeng kayo to at hindi sila Virgo. So, put yourself in a situation kung saan kayo naka-resonate. Virgo, if hindi kayo naka-resonate sa reading na to, check your other placement. Your sun, your moon, your rising, your Venus sign, especially your moon sign. Dahil pwedeng doon kayo makaresonate at hindi dito. So Virgo, ano yung pwedeng mangyari this month of June? Love reading sa inyo. And titignan muna natin kung ano yung nangyayari ngayon. Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus. I'm going to pull an oracle card. Yun. Nag-drop na. For sa person, sa side ng person mo. Yeah. Na. <laughs> Ano to? Tamad naman. Yes daw and no. Yes and no. Let's see. Feeling ko yung person na to na juggle to siya. This is the Heart's Hidden Secret Oracle card. Mistakes, misunderstood, victim, lost soul. So, may mga misunderstanding dito sa relationship ninyo. Island Time Wellness Oracle card sa side mo. Dami. Boats. Receiving what you need, progression, arriving, moving on, closure issue. So, ano yung gusto niyang sabihin sa'yo? <laughs> Kaya pala, yun talaga naiisip ko eh. Parang dito, yan na, di ba sabi ko baka nadjajuggle tong person na to. Hindi niya alam yung desisyon niya dito. Kaya hindi ko alam kung sino ang pipiliin ko. So Virgo, <clears throat> let's see what is really happening right now.
Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, love reading, month of June, what is happening right now, Virgo? So, hindi na na-appreciate. Hindi nyo na na-appreciate yung relationship ninyo. Parang hindi na kayo nagkakaunawaan na dalawa. Ikaw, parang feeling mo nga talaga that you really just want to move on from this. And yung person mo, naiipit siya sa sitwasyon. Feeling ko, may cycle na mae-end dito sa relasyon ninyong dalawa. Like, mae-end yung cycle ninyo, like, to have changes na din. May peace sa side mo, ikaw. Kasi feeling ko dito, gusto mo nang mag-move on. Mas gusto mo na lang na maging single ulit kaysa sa ganito na naiipit ka sa sitwasyon. Could be. Na hindi na kayo nagkakaunawaan na dalawa ng person na to. Hindi mo na din na-appreciate. Feeling mo ang dami niyang tinatago. And parang nakikita ko dito may end talaga kayo sa nothing. Ending. Because of third party, naiipit siya sa sitwasyon. So, kaya nga hindi niya alam kung sino yung pipiliin niya eh. In a way. So, pwedeng mag-asawa kayo nito, pwedeng may asawa siya. Kasi nandito yung couple, King and Queen of King of Pentacles, Queen of Swords, so family involved. So, merong family involved dito. So, there's a possibility na hindi niya alam kung magpapatuloy ba siya sa'yo or dun sa kabila. Titignan natin kung alin ka dito sa kanila, okay? Possible. Pero pwede tong vice versa. So, let's see. Ba't hindi mo na na-appreciate yung pagsasama ninyong dalawa? Anong meron? Aside sa other person involved, anong meron? Ba't naiipit sa sitwasyon? Ba't di na na-appreciate? So, cheating. And, so, you know, you are not the past person here, pero pwedeng ikaw pa rin yung past, pwedeng i-vice versa mo lang yung story, okay? Nakadepende yan kung saan kayo naka-resonate. Virgo, mga cross-watchers, okay? So, anyway, Kasi this is about cheating. Tapos may mga pangako din siya sa'yo na akala mo itutupad niya pero wala namang nangyari. Tapos naiipit nga siya ngayon sa sitwasyon, marami siyang lies pa din sa'yo because of the past person na nai-involve dito. So nasasaktan ka sa mga nangyayari ngayon na you are doing the effort sa relationship ninyo, but your person still parang feeling of like pangako lang, walang nangyayari. So parang nasa point ka ngayon na gusto mong maging happy na this time, gusto mong mag-heal, gusto mo na to rebuild yourself once again, to get your power back as a woman. And parang andun ka sa point na nakakaramdam ka na parang imbalance connection, unfair situation, and napapagod ka na din mag-antay sa kanya, sa mga pangako niya. Yet wala pa rin natutupad and nadidisappoint ka na. So, siya naman kasi hindi niya alam kung anong gagawin niya. Kaya nga yes and no. So, hindi niya alam kung pagpatuloy ba siya doon, o iwan ka na ba, ano bang gagawin niya dito. Hindi niya even alam kung sino yung pipiliin niya sa inyong dalawa. So, kaya nandito sa point na this person is a lost soul. This is really a mistake. Like mistakes. Ano ba yung nararamdaman niya para sa'yo? Ano yung nararamdaman niya para sa'yo? Mahal ka pala nito. He felt very much connected to you, or baka nga mga dumating na kayo ng taon ng person na to. So, kaya nag-iintay ka dito eh, sa mga pangako niya na walang nangyayari. Siguro dumating na kayo sa point na ganun, taon na ganyan. And, alam mo yung feeling ng person mo na gusto niya nang mag-move forward and never look back from this relationship, pero hindi niya kaya. Kasi nga, mahal ka niya and ramdam niya, gusto niya yung connection ninyo. Kaya nga yes and no, yeah, na because of magmo-move forward na sana siya, yes, to moving forward na, but no, And hindi niya kayang kalimutan ka. Kaya napapalingon pa rin talaga siya sa'yo. So, as a point siya ngayon na parang gusto niya talaga siguro na either magkita kayo or either na makasama ka, enjoy siguro siya sa company mo and happy siguro siya sa'yo, mahal ka niya. But the thing here is, mahirapan kasi siya na ipagmalaki ka at ito yung hinihintay mo. Gustuin niya man pero nahihirapan siya. So, asa point siya ngayon na parang gusto ka talaga ng person na to. Nagagandahan siya sa'yo and very attracted siya sa'yo. Na-appreciate niya yung kindness, love, caring mo sa kanya. And he or she really likes you. So, halos hindi siya nakakatulog sa gabi dito thinking about anong gagawin ko. Kasi nga meron siyang responsibility. May past person na nai-involve dito. So, iniisip niya din yung responsibility niya, yung stability niya, yung pamilya niya. And at dun nga siya sa point na hindi ka nga niya kayang iwan pa, nangangako siya sa'yo. So, ngayon, ikaw naman is nag-aantay sa parang mistulang walang nangyayari and napapansin mo na to. So, nag-aaway kayo minsan dito. Minsan, nakakapagod na din. Pero siya parang hindi ka pa din niya tinitigilan. Kumbaga, sometimes hindi kayo nag-uusap pero bumabalik din naman siya. So, let's see. Ano yung nararamdaman mo talaga dito? So, you might be dealing here with Gemini or same Virgo. You might be also be dealing with Taurus or Aries, Sagittarius, Leo. What did I say? No. Capricorn, Virgo, Taurus. Capricorn, Cancer. So, Pisces. So, yun. Ikaw, ano yung nararamdaman mo dito, Virgo? Sa mga nangyayari. Nalulungkot ka. Gusto mo na talagang umalis. Like here, you just really want to receive what you need and you just really want to move on. You just really want to close your issue. And gusto mo nang umalis. Gusto mo nang kumawala, kumbaga. And feeling ko yun na lang din yung inaantay mo eh. Parang ikaw mismo din, nag-aantay ka din kung ano yung magiging decision niya in a way. Kasi parang nahihirapan ka din.
Nahirapan ka din, hindi ka ganun, parang nasasaktan ka din. Parang naiisip mo, kung aalis ako, baka mamimiss ko siya, masakit para sa akin, kasi umabot din kayo sa year eh. So, alam mo naman siguro kung ano meron talaga sa kanya dito. Gusto mo lang talaga sana na tuparin niya yung pangako niya. Kaya lang, mahirap. Parang nagkakaroon sa'yo dito ng clarity. Mahal mo talaga tong person na to, Virgo. And even na gusto mo siyang, ikaw sana yung papakasalan niya. Gusto mo talaga mangyari yon. But then, meron nga siyang responsibility sa buhay niya. Yun, nasasaktan ka kasi parang alam mo na aalis din siya. Siguro late mo na nalaman tong about past person na nai-involve dito. And nung nalaman mo na siguro, hindi ka niya binibitawan, nangangako siya sa'yo. So, nag-aantay ka kasi mahal mo talaga to eh. So, but then, sa point na yun, nagkakaroon na kayo ng pagtatalo. And umaasa ka siguro sa mga sinasabi niya na iwan ko din, mag-divorce din or something like that, pero walang nangyayari. Kaya parang dito, parang minsan nagsisisi ka na nga eh, bakit ka pumasok sa ganitong sitwasyon. So, Virgo, you might have Pisces in your chart. You might have Scorpio in your chart, okay? Sun, Moon, Rising, Venus. But anyway, let's see kung ano yung pwede mangyari this month of June sa Virgo. Love reading based sa nangyayari sa inyo ngayon. So, hindi niya kasi alam kung sino yung pipiliin niya sa inyong dalawa. Which ikaw naman gusto mo sana ikaw yung pipiliin niya. Based sa mga pangako niya sa'yo. Eights. Strength, ego. You might also be dealing with Leo. So, 8 might be special yung 8 sa inyo. Anniversary, birthday, ano man yung special sa number 8 sa inyo. Loyalty, trusting, reliability, believing. So, ikaw to, I think, Virgo, that you trust this person sa mga pangako niya. You are very much loyal. You are waiting for this person. And, let's see. Engagement ring. Partnership, complement, eternity, companionship, union. So, let's see.
Ano yung pwedeng sabihin niya sa'yo this month of June or in the near future? This person do really like you. Nagagandahan siya sa'yo. <laughs> So, tignan natin. Honestly, Virgo, wala akong nakikita dito marriage card. Pero someone from the past meron. Like, hindi niya alam kung sino yung pipiliin niya sa inyo. Baka meron to siyang ka-live-in. Could be ka-live-in na nauna sa'yo. And yet, might be they have responsibility. May anak siguro to sila. Kaya, and they are still together, could be. Then, nakilala ka niya. So, ano yung pwede mangyari this month of June for Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus? Nagagandahan daw siya sa'yo. I think itong person na to, even this month of June or in the near future, nandito pa din sa point na nangangako talaga to siya na papakasalan ka isang araw. Baka nagbigay na siya sa'yo ng engagement or something. So, Virgo, this month of June or in the near future, feeling ko Virgo dito, itong person na to, may mga bagay siyang feeling ko hindi sasabihin sa'yo. And parang nagpaplano talaga siya. Ito engagement na to, ring na to, feeling ko hindi pa to niya sasabihin sa'yo or hindi mo pa to alam or hindi mo pa malalaman to. Gusto ka talaga niya, Virgo. Kaya nga nasa point siya ng hindi ko alam kung sino yung pipiliin ko sa inyo. Pero gusto ka niya kaya nga hindi ka niya binibitawan eh. And ikaw na yung gusto na lang bumitaw dahil sa hindi pa natutupad yung mga pangako niya sa'yo. Pero siya hindi naman siya bumibitaw. Gusto niya talaga si, as you can see, ano yung feeling niya towards with you. The Lover's card, ramdam niya talaga yung pagmamahalan ninyong dalawa. And gusto niya na magkaroon kayo ng celebration, maging happy, and even maging proud of you one day. And dumating din talaga sa point na, yun na nga sabi ko kanina na aalis na lang sana talaga siya. Dahil nga nag-aaway din kayo dito eh. Pero hindi niya kaya. Bumabalik talaga siya sa'yo kasi hindi niya kaya. Kaya lang siguro feeling ko with that someone from the past, meron silang Could be anak. Pero wala ko nakita talagang marriage card dito. Past person lang. So, feeling ko itong person na to, tatago niya sa'yo na parang may balak ata talaga siyang pakasalan ka, Virgo. And with this engagement ring kasi, this could go into make you happy, happy, happy. And this Justice card could be something na gusto niya na maging legal na kayo, official na kayo one day. And I can see also na hindi niya pa to sasabihin sa'yo, plano lang pa niya to. Kasi hindi pa naman siya sure talaga sa mga pwedeng mangyari. Hindi pa siya sure, but he wanted to take the leap of faith talaga. Parang bahala na ako nung mangyari. Gusto ko si Virgo, nagagandahan ako kay Virgo, mahal ko si Virgo. So, kailangan ko muna talaga siguro na tutuldukan yung mga dapat tuldukan sa buhay ko and to proceed towards with her. Kasi alam ko na parang napapagod na din siya sa kakaantay kung kailan ko siya bibigyan ng new beginning. Dahil yun naman din talaga yung gusto niya, na mabigyan ka ng new beginning, na mag-progress pa yung relasyon ninyo and even to marry you. So, kaya lang nga sa point na alam niya kung gagawin niya to at magpo-proceed siya sa'yo, may masasaktan. Alam niya may masasaktan talaga. So, hindi pa talaga siya sure sa mga plano niya, pero nagpaplano pala talaga siya na pakasalan ka. And this time to be loyal na dito sa'yo, sa relasyon ninyong dalawa. So, parang with the Strength card, maglalakas loob to siya na kahit mahirap, kahit alam niyang lalaban siya sa hadlang, gagawin niya because gusto niya talaga na maayos yung mga nawasak sa inyong dalawa. Kasi nga nag-aaway kayo dito eh. Gusto mo nang umalis. So, parang ayaw niya mangyari yun. Gusto niya babalik yung harmony ng pagmamahalan ninyong dalawa and willing siya to offer you love and new beginning to move forward towards with you talaga. And <clears throat> because this person do really love you <clears throat> and like you a lot. Very attracted siya sa'yo. Nagagandahan siya sa'yo. So, pero alam niya may masasaktan. Pero gagawa pa din to siya ng effort. Siguro titignan niya kung anong gagawin niya. So, itong mga desisyon niya for this June or in the near future, wala pang kasiguraduhan to. Kasi this is all plan pa lang talaga. And hindi pa even siya sure, okay? So, hindi niya pa ma-open up sa'yo to. <clears throat> Kasi dito nga tatago niya pa to sa'yo. Baka mag-iipon pa siya. Titignan niya kung anong pwedeng sasabihin niya about sa past person. So, pwede din ganito yung story dito. Pwedeng meron siyang past person na Gusto pang makipagbalikan sa kanya, may anak sila, and kaya hindi niya alam kung sino yung pipiliin niya. And andun sa point din na baka may communication pa sila, baka, pero kahit ex na, pero may anak sila, kailangan nilang mag-usap, kailangan nilang mag-ayos, pero baka nasa point na din na yung more on, ang pinag-uusapan na lang nila is bata. So, pwede din to na live-in sila in a way. Kasi wala akong nakita marriage card dito eh. Live-in sila, na may anak sila, yet parang hindi na din sila okay. Parang dahil nga nandyan ka, parang nasa point na din na gusto niya nang bitawan to and mag-proceed na talaga sa'yo. Kaya lang iniisip niya na may responsibility siya doon, anong gagawin ko? Parang ganun. So, Virgo, you might be dealing with Leo, as I said earlier. Leo, Libra, Cancer or Pisces, and Aries, I mean, Libra, Gemini, Aquarius. So, that is my reading for you, Leo. I mean, Virgo. Sun, Moon, Rising, Venus. Thank you and God bless.